Salamat din kay Chief Edel sa wisdom na binigay ni Lord sa kanya na makagawa ng mga gamot na para sa atin, pampagaling na hindi na tayo kailangan magdagdag ng sakit kundi magbawas po. <laughs> Tapos nakakatulog na ako, naging normal na rin yung BP ko, yung sinundan ko po yung mga turo ni Chief Edel sa una ko pong seminar.
Chief Edel, Alternative Health and Livelihood.
Good morning po mga partners and Chief Edel, ma'am. Ako po si Venus Suarez, taga Montalban, Rizal po. Bago ko po natuklasan ang ni Chief Edel ay marami akong karamdaman. Mataas yung BP ko, cholesterol, may fatty liver at saka yung insomnia. Buwan po akong hindi nakatulog. Sa kakatake ko ng mga synthetic, tuwing magpa-laboratory ako, mayroong dagdag na sakit. Pag unang laboratory ko is may tumaas yung potassium ko. Di, inom na naman ang gamot. Pagkatapos ng laboratory, mayroon na naman. <laughs> Tapos nag-isip ako, sabi ko, ano ba yan? Kung nagpapagamot ako, bakit lagi may dagdag ang sakit? Ayaw ko ng ganun, sabi ko. Tapos nakita ko, dumaan sa wall ko yung ni Sir Chief. Sabi ko, ay, ito na nga ang hinahanap ko kasi dati na akong hinahanap ko si Chief. Tapos hindi ko makita-kita, ito lang pala. Tapos umorder agad ako ng kape, tsaka yung soy milk, ininom ko. Tapos nakakatulog ako, di, nag-attend agad ako ng seminar. Sabi ko, ito yata ang hinahanap ng katawan ko na panggamot. So nagpasalamat po ako kay Chief Edel sa Panginoon na tinuruan niya po ako na makita ko po yung mga product ni Chief Edel at salamat din kay Chief Edel sa wisdom na binigay ni Lord sa kanya na makagawa ng mga gamot na para sa atin, pampagaling na hindi na tayo kailangan magdagdag ng sakit kundi magbawas po. <laughs> Tapos nakakatulog na ako, naging normal na rin yung BP ko, yung sinundan ko po yung mga turo ni Chief Edel sa una ko pong seminar. Tsaka doon po sa FB, sinusundan ko rin po siya. Maraming salamat po. Thank you, Lord. Thank you po, Sir.
Chief Edel, Alternative Health and Livelihood.